Ang lalaki! Ang daming bunga, oh, pati yun.
Katakot.
Grabe! Oreo usog. Ang daming bunga. Grabe. Ayan, may mga bagong bulaklak pa, oh. Ang dami niya talagang ano. Ayan, oh, may mga bago pang bulaklak. Harvest na tayo, guys.
Ano? Ay, bisa ma?
Hawakan mo na lang.
Ano hawakan?
Ayan na, mag-harvest na sila.
Ayan.
Ng kalamansi.
Ito.
Ay, wag mo na. <laughs> Huwag mo ganyanin kay ano, kailangan putulin natin ng ganyan. Kung gusto mo, kunin mo yung isang gunting.
Eh, nakaakit na eh. Eh, di wag na.
Bakit? Ang dami talaga ng bunga. Mag-harvest ako.
Hawakan mo, Angelo.
Oo, oh, ang lalaki ng bunga dito. Kunin ko na to, ha. Huwag magtampo, ha. Haharvestin ko na. Lalaki na.
Baka mahulog yan sa baba, ma.
Lalaki na naman sila.
Ito pa.
Magtampo. Lay, ah. Saan na yung ating, ano? Adyaw diri sa tangyad kay namatay <laughs> tiwas ka diri mo awa.
Na, ang daming kalamansi. Ang dami po siya.
Wala.
Nakakatakot ka, ma.
Ah?
Nakakatakot ka. Baka mahulog ka.
Oo.
Oh.
Ba't may ano pa? Tanggalin ko, ma?
Dami oh, sa taas oh.
Ganun.
Mama? Tanggalin ko to?
Ayan. Oo, tanggalin mo.
Ma, alis ka na dyan. Baka mahulog ka pa.
Ito sa kabila.
Inumin.
May babot.
Ako, ma.
Ang laki, oh.
Gusto ni Angelo i-try.
<laughs> Ay, may bulok.
Ayan, oh. Oh, di ba?
May bulok, te.
Hinog na siya.
Te.
Pero maliit.
Hmm.
Eh, laki, oh.
Anong bulok hinog yan?
Ay.
Ang laki, oh.
Saan?
Bulok, bulok ba yan, ma?
Hinog na, hinog na siya. Hindi.
Ano?
Ang ganda, oh, ang kinis.
Mama, may nag-iikot sa taas.
Uy, Loy, ang lagayan natin.
Alam, ma, magkakabungguan.
Hindi, oh.
Pero plano ba yun?
Angas oh.
Ay, natanggal yung kumpol niya.
Magkasalubong te. Magkasalubong yung eroplano te.
Yan, madami na nakakuha.
Magkasalubong yung eroplano ma.
Hmm.
Angas oh.
Ano ba yun? Tinitingnan mo? Ay, yung maliit na puti.
Kabilaan. Oo. Langgam.
Oh, di ba? Kumpol-kumpol sila. Mga hinog na to.
Langgam sa langit. <laughs>
Ala, ito, oh, grabe, oh. Ay!
<laughs>
Oh! Tapos mayroon mang malalaki.
Ito pa ma oh. Ma.
Oh.
Ito pa.
Ikaw na mamaya dyan. Gusto mo ikaw mamitas.
Kay, kay, kay.
Aray, ano ba? Likot naman eh. Yan, dami na. Oh. Tingin, patingin. Pambenta.
Ang hirap abutin mo ba?
Pagkain to.
Kain ka ba ng kalamansi?
<laughs> Hindi.
Ay, ang dami.
Kumpol oh.
Ito pa ma oh.
Lalaki na, oh.
Ma.
No, kumpol,
Mm-mm, teka lang.
Maliit.
kumpol.
Ate, ang unti dito. Ang unti na dito. Sa dalawa.
Pero mada madami-dami nga eh.
Sa taas yung marami.
May bulaklak ulit siya.
Ang dami tayo, no?
Ano yung puti. O, diba?
Eh. May kalamansi pala tayo, ma. Puno ng kalamansi.
Oo. Ang hirap abutin.
Kala ko sili lang.
May tinik.
Ako. Joke lang. Kambal, oh.
Yan, ang dami na.
Kambal, te.
Saan?
Loy, ano, ay kaso lang ba maano? Pulutin mo na lang, Loy. Anuhin ko, putulin. Ayun, oh.
Uy! Nalaglag yung isa!
Oo nga. Putulin ko na lang.
Oo!
Ang hirap kasi maghawak tapos magputol eh.
Kunin mo.
Ang hirap ng tuloy.
Kunin mo.
Sige, sige.
Aray.
Kunin mo. Sige.
Marami na yan hinulog ko ah.
Ayan pa.
Kadiri, may tae. <clears throat> Saan pa?
Kunin mo. Yung iba man, nawawala na.
Ang dami na yung pinanghulog ko.
Wala. Nasa buhangin na nga eh. Aray ka.
Baka nagkawalaan. Hala, Lisa.
<laughs> Nahulugan sa ulo.
Tingnan mo.
<laughs> Ka na.
Tingnan mo.
Kawawa.
Ang sakit.
Andito na punta oh. Andyan sa ibang tanim mo oh.
Natinik ako.
<laughs> Alam, nahulugan sa ulo.
Oh, ang dami kong na-harvest. Mayroon pa ng mga kumpol-kumpol sa taas na maliliit kasi.